Mula 100 pesos, naging 1.3 billion pesos ang kinita ng taong ito. Hey, ako si Mark Virrey, ang iyong business chismis buddy. 100 pesos, yan ang natira sa pera ni Mr. Mariano Kee noong 1945 nang sinimulan niya ang Mercury Drug. Galing ang term na Mercury sa Messenger of the Gods ng Roman mythology. Sa panahong iyon, kakalaya lang ng Pilipinas sa pananakop ng mga Hapon. Wasak na wasak ang buong bansa kaya bihirang makakita ng gamot. Dahil dito, naisip ni Mr. Mariano na dating nagtatrabaho sa drugstore bago magsiklab ang giyera na magbenta ng murang gamot. Una niyang ginawa ay binisita ang Bambang Street, bumili ng maramihang gamot at binenta niya ng tingi-tingi. 1960, ang Mercury Drug ay nag-ooperate 7 days a week, 24 hours a day. Kaya lumabas ang kanilang motto na gising 24 oras. Sa panahong ito ay nag-modernize din ang Mercury para ma-maintain ang freshness at quality ng kanilang stocks. Nakapag-expand ang Mercury sa Visayas at Mindanao at patuloy din lumago upang maging isa sa pinakamalaking drugstore chain sa buong Pilipinas. Ngayon, meron na itong 1,200 branches at kita kada taon na di bumababa sa 1.3 billion pesos. Sino bang mag-aakala na 100 pesos lang ang puhunan niya nung nagsimula siya? Ang business lesson sa story ng Mercury Drug Buddy ay hindi hadlang ang maliit na puhunan sa negosyong gusto mo talagang simulan. For more stories like this, please follow and share.